Mula sa mga sources namin na meron na kayong evacuation plan ng mga namatay, mamamatay, ng mga masusugatan. Nilabas ko ito. Sapagkat meron eh. Ngayon, kinakailangan tapatin natin. Tama yung ano eh. Naghahanda tayo eh. Kasi, imagine mo, nandito pamilya ko. Nasa bukid ako, nagsasaka. Tapos, ang pinapakita natin palagi, nagpapaputok tayo. Maganda yun. Ang problema, pag nagkamali, para tayong nag-uudyok. O China, meron kaming ganito. Pag tinira nyo kami, meron kaming pang, pangtapat sa inyo. Eh, which is far from the truth.
Kababayan, tinipon-tipon ni Senator Robin Padilla ang iba't ibang uh, malalaking mainstream media at tinanong isa-isa kung gaano na nga ba sila kahanda sa posibleng mangyaring gera. Naku po, dapat na ba tayong matakot mga kababayan po natin? Handa ba sila umanong magbigay ng impormasyon sa ating mga kababayan? Ano ang kahandaan ng Pilipinas? Dahil nga mga kababayan po natin, mukhang umiinit kasi at ang administrasyong Marcos ay mukhang walang plano na makikipag-usap sa China. Hindi natin alam kung anong plano pa nga ba nitong administrasyon. Ngunit ang iba't ibang malalaking media ay sinabing handa sila at uh, magbigay ng impormasyon, at ang uh, iba naman ay sinasabing mayroon na silang uh, proper training kung sakali at nakahanda na umano sila. Isa nga po dito itong media ng S M N I at nagkaroon pa sila umano ng talagang training, uh, basic training po ah, ng uh, military course para sa isang paghahanda. Sana po wag naman ito mangyari mga kababayan.
Halimbawa lang po, ano, hindi naman po natin, halimbawa lang, pag nagkaroon kasi ng ah, escalation, ano, ang mga mangyayari dyan, ano naman po ito eh, ah, common knowledge, mawawala ng kuryente, mawawala ng tubig, medyo mahirap ang mga pagka... Pa, sino? Sino ang kakausapin ng taong bayan? Sino yung tatawagan? Yung mga ganong klase po na, na ah, immediate action. May hinahanap lang po akong video na pag gusto ko ipakita sa inyo. Ito, nangyari to sa Ukraine. Sa Ukraine, pinaniniwalaan ng mga lahat ng tao doon na wala naman mangyayari. Pero inumpisahan nila na yung information, binibigay na nila sa tao, biglang nangyari. So, nakatulong, nakatulong ng malaki sa mga bata na nabigyan sila kagad ng paunang kung ano yung mga dapat nilang gawin, yung mga ganun po ba. Pero hindi natin gusto yan, ha. Wala akong sinasabi na gusto natin, may, ang gusto lang natin to save lives. Kasi pag ang isang taong handa, eh sigurado masasagip niya yung buhay niya at baka makasagip pa siya ng ibang buhay. So yun po ang posisyon ng, ng, ng G M A, kung ano po ang sasabihin ng gobyerno, handa po kayong sumunod. Opo. Ah, halimbawa po, halimbawa lang po, ah, sinabi ng, uh, ng gobyerno na ah, Nagbigay sila ng guidelines sa inyo na ito ang gagawin natin pero wala naman silang budget. Gagastusan po ba ng ng network? Halimbawa po, paano mag paano ang evacuation? Yan, evacuation. Pagka merong halimbawa lang, halimbawa lang po, ah, may halimbawa lang may sumabog diyan. Paano ang evacuation? Wala silang binigay na budget. Pero kailangan yung gumawa ng video. Tapos i-guide kayo ng armed forces kung paano yung gagawin ng tao. May gagawin po ba ninyo kahit walang budget?
Sa news po, bahagi po yan ng aming ah, responsibilidad na sabihin o ipaalam sa taong bayan kung ano po ang kanilang dapat gawin, um, yung mga evacuation plans po in times of emergency. Um, bahagi po yan ng aming responsibilidad at handa po kaming ipakalat yan hindi lamang po sa aming mga newscast, meron din po kaming radyo, meron po kaming social media, meron pa kaming online. Lahat po yan handa kaming um, gamitin bilang ah, bahagi ng ah, information campaign.
Mister Chair. Naasahan po ang media sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para kumbaga, tugunan kung ano man yung naging problema natin nung pandemic. Hindi perpekto ang media, pero sa ka- kabila nito, nagsusumikap siya na ayusin yung sistema niya para
Dalawa. Kasi as far as logistics talaga, part of the ano yan, operations ng news, talagang gumagastos talaga when it comes to delivering the news, talagang kailangan, o kung kailangan out of town, kung kailangan may makuha talaga na mga resourceful na mga persons na makakapagsalita. Basta ang amin lang kasi, we're always guided by two basic principles in journalism. Kailangan you have to be fair, all sides ng storya na bibigay mo, and you have to be accurate. Kaya tayo dumadami yung fake news kasi ngayon with the advent of social media, napakadami na ngayong instant journalist na yung masasabi natin na, na somehow nagagamit ng iba, di ba, for to propagate negative news. So ngayon, ito yung kailangan nating bantayan, no, na we have to uh, be careful in sharing whatever yung news link na lumalabas sa mga news. Hindi mo kailangan kasi pwede naman i-vet eh, pwede mo naman suriin na mabuti kung tama yung balita. Kasi may mga Google naman eh, makikita mo naman kung... At saka, in my case, I've been in the industry for many years. Tinitignan ko lagi kasi kung reliable yung news organization eh, na source ko. Talaga, i-double check ko kung talagang okay yung source na binibigay sa akin. So ganun, we're always guided by those principles at saka dino-double check ng mga reporters namin kung talagang tama yung yung balita.
At maganda po, I think it's very appropriate na pag-usapan po ito dun sa D N D, sa A F P at doon po sa ibang agency para makapaglatag po yung national government ng mga ganyan nga pong um, direksyon kung sakali pong magkaroon ng ganyan ngang sitwasyon. Ah, ang P T V po, ah, gagawin po namin yung aming magagawa para makatulong pong mag-provide po ng information. But, but yeah, I think it's uh, high time that we build something. Hindi lang po dun sa disaster, but siguro nga sa panahon na rin ng gera. At marami rin pong forma yung gera. Siyempre po, hindi lang po yung barilan o kaya yung ganong klaseng gera, but there's also yung uh, cyber war at marami pa pong mga pwedeng mangyaring crisis in the future.
Well, uh, tama po si G M uh, Ana, no, na maganda po yung katanungan nyo kasi um, kaya po siguro kayo nandyan para po napapaisip din kami kung ano ba dapat yung napag-uusapan namin sa mga planning, sa mga meeting, and um, your comments and your ano your suggestions are very well taken, sir, and I will ano no, I will uh, bring this directly to the secretary para siguro makapag masama namin to sa aming mga planning for messaging, et cetera. Um, pero uh, at the outset, sir, although I'm not the subject matter expert probably on this, but alam ko po, sir, meron tayong ano, N D R E M C system, no, na nagagamit naman po natin for in case of uh, public disasters or calamities. And I think the, uh, that would be something that uh, the O- Office of Civil Defense would be heavily involved in. And I think um, hindi lang po part ng portfolio ko sa P C O, pero I think we have uh, we have officials who are in close coordination with the O C D and N D R E M C, but not specifically on the on the concern that that you've raised. Pero gusto ko lang din po sanang i-raise ka ano, as an opportune time na maganda po yung nasabi ni G M Ana. Thank you, G M Ana. Yung pong um, kaya din po magandang i-push yung uh, mandatory R O T C. Yes po, sir. And I think you're also one of the one of the staunchest supporters in the Senate. So yun lang po, sir, siguro for, for the P C O. Thank you po, sir.
Salamat po. Ah, sir, ah, ano, anong K B P? <laughs> Ano, kanina pa pong umaga namin guest is <laughs> tumatawid-tawid lang.
Salamat po, uh, Chairperson. Uh, unang-una sa K B P, handa po yung organisasyon na i-disseminate to its members yung mga kailangan na impormasyon na ipalathala. Uh, so the K B P is always ready and willing to assist the dissemination of information. In fact, may provision po sa mga lisensya ng broadcast stations, radyo o television man, at sa prangkisa na pwedeng kunin ng gobyerno yung facilities for emergency broadcast. In fact, uh, meron pang allocated time for public service announcement on a daily basis. So, uh, walang issue po yung uh, re- uh, willingness of K B P members to be of service. Uh, gusto ko rin lang ipaalam na importante rin na i-accelerate na yung digital television broadcast kasi may emergency broadcast system yun. Uh, s- to simplify it, pwedeng one source ang, ang one source ang broadcast, lahat ng T V marireceive.
Sir, ah, Sir Dick Benson?
Uh, Mister Chairman, yung sa franchise responsibility, totoo yun na meron tayong uh, provisions in place already. Lahat naman ng binigyan ng uh, prangkisa, meron talagang uh, kasulatan na pwede i-access ng uh, pamahalaan under the emergency broadcast uh, system, yung kanilang mga air, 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 facility, airtime facilities. Ang problema dyan, dahil na-mention na rin nga, naging example yung nung panahon daw ng pandemic, ginamit ng uh, pamahalaan ng uh, ang ating media. Pero paano ginamit ang pamahalaan ng ating media? Dahil ang ating pamahalaan nung panahon na yon naniniwala na ito, itong pandemya na to ay uh, this category, particular category, and they stuck to it. To a point, hindi na napagbigyan, nabigyan boses yung mga ibang doktor na ngayon, alam naman na natin, tama pala sinasabi nila. See, the failure of the vaccine uh, system. Our entire media organizations here in the Philippines followed the government uh, track, thereby depriving our people the right to choose whether to be vaccinated or not. This is how media can either positively or negatively affect the lives of people. Itong nangyayari sa sa atin ngayon with the uh, Balikatan, ang timing medyo, siyempre, suspicious sa ating mga taong bayan. Bakit pag manunood ka ng uh, ibang media stations, B B C or uh, uh, India, ano yun, uh, T V, Australia News, ang sinasabi, a small mention about the uh, water um, cannon activity in the West Philippine Sea against the Philippines, but mostly about China retaking Taiwan. We are just secondary here. But in the meantime, secondary lang tayo sa kanilang uh, Pacific uh, operation. Nagdagdag tayo ng EDCA sites. Nagdatingan na dito kung ano-anong gamit pang digmaan. Ni hindi tayo, wala tayong karapatan tanungin kung yung mga nakadock sa Subic, eh, nuclear armed ba yung mga gamit nyo dyan na pinagbabawal sa ating constitution. Anong role ng media? Quiet? Did we check or validate? No need to validate because there's only one source of information. The same thing with Ukraine and uh, Russia. They blocked out the entire Eastern broadcast to the Philippines, so we only know about what the Western media is saying about the Ukraine-Russia conflict. Ngayon, the same thing is happening with Gaza and now the expanded uh, Israel-Iran uh, conflict. Meron ba, andito pa ba, buhay pa ba dito sa atin ang independence ng ating media? For you to, so, to seek out other sources and validate what the other side is saying? Dahil ako, ako na lang, sa consumer protection lang kami, pero Totoo ba? Winater cannon yung ating isang wooden boat eh. Makikipagyera na tayo sa China? Ganun ba kalaki ang ating ah, conflict sa China? Ano ba problema natin sa China? Bakit lahat eh gustong lusubin natin ng China? So that means whose whose interest are we after here? Is it Philippine interest or is it another country's global interest? Bigla na lang ngayon, nashock ako doon sa isang ah, pinuntahan namin ng isang gabi, nagkikwentuhan lang, sabi nila, nakakatakot mga, biglang ako nakatira sa condominium, sabi nung isa eh, baka bigla ka na lang makakita ng white flash, tas wala na, tapos na lahat. We have to remember, we are in the forefront of two nuclear armed uh, nemesis trying to outdo each other. So where lies our interest? That's where I think media should take its role in informing our people kung ano talaga nangyayari. Ganito ba nakasama? Did anybody ever even mention diplomacy with China? No, there's no more talk about diplomacy. It's all BrahMos here, uh, missile testing of our boats here. Fine, it's high time talaga. Our armed forces was the weakest in the region for a long time. The last administration tried to make that improvement. Now we're ready to flex our muscles. Wag, dapat talaga pag-usapan muna, hindi, I mean,
Jay?
Salamat po, Mister Chairman. Ah, mabuti yung binanggit nyo. Meron bang cause o dahilan para magkaroon ng agam-agam? Meron bang dahilan para tayo maging kampante? Gaya na sinasabi ng Presidential Communications Office na pag pinakinggan mo sila, mukhang wala naman tayong dapat ikabahala. However, ano bang nagdudumilat na katotohanan na dapat nating paghandaan? Number one, totoo, taon-taon meron tayong uh, balikatan exercise, Colonel General. Pero bakit ngayon sobrang dami? Bakit sobrang dami ng ano, ng, ng sundalo na dumating? Bakit sobrang dami ng eroplano? Bakit tayo, bakit yung Calayan Island na dati pag pumunta ka roon, parang paraiso, pwede ka mamulot ng isda. Nandun ngayon yung mga sundalong Amerikano at iba pa. Bakit may mga lumalabas sa, ako to puro bakit lang sir eh, mula sa mga sources namin na meron na kayong evacuation plan ng mga namatay, mamamatay, ng mga masusugatan.
Nilabas ko po ito. Sapagkat meron eh. Ngayon, kinakailangan tapatin natin. Tama yung ano eh. Naghahanda tayo eh. Kasi, imagine mo, nandito ang pamilya ko. Nasa bukid ako, nagsasaka. Tapos, ang pinapakita natin palagi, nagpapaputok tayo. Maganda yun. Ang problema, pag nagkamali, para tayong nag-uudyok. O China, meron kaming ganito. Pag tinira nyo kami, meron kaming pang, pantapat sa inyo. Eh, which is far from the truth. Wala naman tayong pantapat eh. Yung dumating na BrahMos, pang-practice yun. Hindi naman yung panggera eh. Yung paggawa ng BrahMos sa Zambales, hindi pa ho tapos. Yung tie-up ng ano, ng armed forces, doon sa supplier. Alam ko po ito, kliyente ko yun eh. So, ang, ang hinihingi lang ng mamamayan, tayo sa media is, tapatin nyo kami, sabihan nyo kami, ano bang, ano bang kalagayan? Wala namang masama eh. Kung kinakailangan maghanda tayo sa gera, maghanda tayo. Hindi yung pagpumutok, anak ng toko, hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Di ba? Mas mabuti na yan. Ngayon, pagdating doon sa sinasabi ni ng aming mga kasama rito, si Ka Reggie, importante may kumukumpas sa gobyerno. Ako yung natutuwa, nakita ko si Secretary Sonny. Ito magaling kumumpas nung panahon ni, ano, ni President uh, PNoy. Kahit gaano nakalaki problema, pag kinumpas niya, sumusunod yung banda. So, siguro marami tayong matututunan sa kanya. In the meantime, yun lang ang hinihiling namin sa defense and security component of the government to be upfront and, and truthful. Kasi kapareho niyan, may, may nababalitaan kami magagawa ng pier sa Batanes. Hindi naman EDCA site ang Batanes. Bakit meron ganon? Di ba? So, nagpapadala ito ng iba't ibang signal na hindi na pwedeng bumibalita dahil nangyayari. Pag binalita mo naman, baka mag-create ka ng panic. Pag hindi mo binalita at pumutok, sisisihin, eh tatangan nyo sa media eh. <clears throat> Hindi nyo sinabi. So, ngayon kami po sa maliit na network, hindi na kailangan sabihan kung anong maitutulong namin. Ginawa na namin yan maraming pagkakataon. Nung panahon na walang gustong mag-host ng mga debate sa politika, kami lang ang nag-host. Walang bayad, walang ginastos ang gobyerno, ni isang kusing. Kaya pagdating ho sa pagtulong sa gobyerno, eh hindi na ho kinakailangan ipagtanong pa yan. Kasi sabi nga ng mga kasama ko rito, matagal na sa broadcast, sa lahat ng prangkisa namin, automatic yun. Pero yung, yung digital na sinasabi ni Ka Reggie, yun ang dapat talagang ayusin na. Kasi isang pindot lang yun, sabay-sabay ma maririnig na sa lahat ng himpilan. Yung broadcast, automatic po yun, nasa mga prangkisa namin yun. Salamat po.